Ito ang mag-asawang Jelly at Roger Publico na tubong Sagrada Viga, Catanduanes. Simula kasi nang isinilang ni Nanay Jelly si Janrin, na-diagnose ito na may cerebral palsy.
Lagi po siyang nakahiga lang, tapos hindi rin po siya nakakausap kasi parang may problema din po siya sa mata.
Ano po sana ate yung pangarap mo po sa kanya na sana po ngayon ay nag-aaral na po siya?
Kasi pangarap ko po yun noon, engineer. Gusto ko din po maging in- engineer siya.
Dahil sa lumalalang kalagayan ni Janrin, hindi na nag-alinlangan si Nanay Jelly na lumapit sa aming programa upang humingi ng tulong. At ora mismo namin tinungo ang lugar upang personal na ibigay ang matagal ng kahilingan ni Nanay Jelly para sa kanyang anak. Mula sa Virac, Catanduanes, mahigit isang oras ang biyahe patungong Barangay Sagrada sa bayan ng Viga.
Hmm.
At aking nasilayan si Janrin, hindi makapagsalita at hindi rin nakakakita. Ayon sa doktor na sumuri kay Janrin, kailangan munang hintayin ang resulta ng mga isinagawang pagsusuri bago tuluyang matukoy ang kanyang tunay na kalagayan. Maswerte pa rin si Janrin dahil meron siyang mga magulang na handang magsakripisyo at may isang programang Tabang Ora Mismo na handang tumulong sa katulad nilang nangangailangan.